Nakatikim ka na ba ng rambutan? Isang prutas na masarap, mapupula, mabuhok, at may kakaibang hitsura. Mabibili sa mga pampublikong pamilihang bayan at di kamahalan ang halaga. Subalit hindi batid ng karamihan ang nag-uumapaw pala nitong mga sustansya at pati pala ang mga buto nito ay mapapakinabangan din pala. Hello, what's up? Your best here. Kaya naman sa videong ito ay samahan ninyo akong isa-isahin ang mga benepisyong hatid sa atin ng prutas na rambutan. At kung kumakain ka na nga nito, ay mas marapat na ito ay iyong malaman. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell. At mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang rambutan o Nephelium lappaceum bilang taxonomic name ay isang klase ng medium size na punong kahoy at kabilang nga sa pamilya ng Sapindaceae. At kauri nga nito ang ilang prutas na ating kilala katulad ng longan, lychee, pulasan at kwenepa. Ipinakilala ang rambutan sa atin sa Pilipinas ng mga Indonesian noong mga taong nineteen twelve at hanggang sa kasalukuyan nga ay mayroon ng mahigit sa dalawang daang klase at cultivars nito. Gaya ng kilala nating tuklapin o simakan, rapia at sinyona. Masarap kainin ang rambutan o di kaya naman ay isang kap sa paggawa ng mga dessert. Subalit ilan pa lamang sa inyo ang nakababatid na pati pala ang mga buto nito ay maaari mong ilaga o isangad at makakain din pala. Ngunit may konting lasa ng pait. Batid mo ba na isang mainam na prutas ang rambutan? Mayaman nga ito sa antioxidant at maaaring mag-boost ng ating immune system. Nagpapababa din ito ng blood glucose level na magreresulta sa lower blood sugar level.
Sa pagkain mo nga lamang nito ay maaari mo ring malabanan ang pagkakaroon ng ilang mga cancer cell at mapipigilang ito ay dumami pa. Kung ikaw ay nilalagnat naman, mahusay rin ang pagkain mo ng prutas na ito upang ikaw ay gumaling kaagad. Kung feeling mo naman ay maraming bulati sa tiyan, mahusay din ito o ang pagkain nito upang ito ay maagapan. Nagtataglay rin ng prutas na rambutan ng geranine content na makatutulong upang malabanan ang type two dengue virus. Kaya naman, mainam ngang kumain ng rambutan lalo na ngayong tag-ulan. Subalit ang mga buntis naman o ang mga nagpapagatas ay maaaring mag-ingat sa pagkain ng marami o ng sobra ng prutas na ito o maaaring kumonsulta muna sa inyong doktor. Hindi ba't hindi lamang pala malasa ang prutas na rambutan, kundi napakarami pa palang pakinabang. At alam mo rin ba na ang pangalang rambutan pala ay hango sa salitang Malay na rambut o ang ibig sabihin ay buhok, o kung ating itatranslate ay nangangahulugang ang prutas na animoy buhok. Ikaw, mahilig ka rin bang kumain ng rambutan? At itinatapon mo nga siguro ang mga buto nito. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Mahilig ka rin bang kumain ng buto ng pakwan? E ang buto ng kalabasa, nasubukan mo na rin ba? Dahil magugulat ka sa napakarami pala nitong sustansyang daladala. Kaya naman halika at sa videong ito ay isa-isahin natin ang mga benepisyo at malaking tulong sa kalusugan natin ng simpleng pagkain mo lamang ng mga buto ng kalabasa. Naisip mo na ba kung ano nga ba ang epekto sa katawan kung madalas kang kakain o magkukukot ng buto ng kalabasa? Isang parte ng gulay na kalabasa na minsan nga ay itinatapon lamang. Batid ng nakararami na napakasustansya nga ng gulay na kalabasa. Subalit ganun din pala ang itinatapon natin ng mga buto nito. Ito ay mayaman sa mga nutrients upang mapanatiling malusog ang ating prostate na kadalas ay lumalaki, namamaga o nagkakaroon ng mga komplikasyon dala nga ng ating pagtanda. Ito rin ay mayroong phytosterols, isang plant compound na mahusay upang maiwasan ang problema sa prostate kapag nagkakaedad na nga.
Isa ring mainam na source ng antioxidant ang mga buto ng kalabasa. Gaya ng vitamin E, nakatutulong ito upang mapababa ang tsansa sa pagkakaroon ng prostate cancer. Inaalis nga nito ang mga harmful free radicals sa katawan, oxidative stress at mga inflammation o mga pamamaga. At dahil mayaman din sa magnesium ang buto ng kalabasa, makatutulong nga ito upang mabawasan ang pananakit ng binti at braso dahil sa mahabang oras ng pagtatrabaho. Nagtataglay nga rin ito ng potassium na makatutulong upang ma-maintain ang proper electrolyte sa katawan at upang maparelax ang mga nananakit at pagod na katawan. Ang omega three fatty acids naman nitong taglay ay makatutulong upang maiwasan o mabawasan ang mga inflammation sa ating katawan. Para naman sa mga kababaihan, ang buto ng kalabasa ay mayaman sa phytoestrogens na pinaniniwalaang makatutulong upang mawala ang pananakit ng puson tuwing may buwanang dalaw at ang mga mood swings kung menopause na. Nagtataglay din ito ng vitamin E at mga beta-carotene at mainam ding pampalinaw ng mata, katulad nga ng gulay na kalabasa. Mababawasan din ito ang tsansa sa pagkakaroon ng mga macular degeneration o ng katarata. At dahil mayroon ding zinc ang buto ng kalabasa, mahusay nga rin ito sa pagpapanatili ng makapal at masiglang buhok at mga kuko. At sa pagkain nga lamang ng buto ng kalabasa ay makakaiwas ka pala sa pagkakaroon ng gallstone o pamumuo nito. Mainam nga rin ang pagkain nito sa kalusugan ng ating puso at upang makaiwas sa mga problemang kaugnay nito. Kaya naman mainam na isama nga sa inyong daily diet ang buto ng kalabasa. Maaari mo nga itong ilaga, i-bake o isangag. Ikaw, nakatikim ka na rin ba ng buto ng kalabasa?
Dito na sa Bhes T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam, dito yan sa Bhes T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong.